Ayan, magandang gabi na ba? Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po, meron po kasi sa ating nag-request si Ate May Daniel. Ayan po, nag-request po siya ng fruit basket para po sa lola po niya na bedridden na po. Na bedridden na siya? As hindi na nakakatayo talaga. Hindi na po. Ayan, pupuntahan po natin sila doon sa bahay ni Lola Claudia. Ayan, samahan niyo po kami. Hello po, Lola. Nay Claudia po. Nay, nag-request si Ate May eh. Ayan. Nag-request po si Ate May ng fruit basket para sa inyo.
Ay,
O, magpalakas ka. Ano ba sakit mo?
ay nagpilay ako kasi.
Nahirapan ka. Huwag ka na gumalaw.
Oo, pilay ako.
Huwag ka nang bumaba. Okay lang yan.
Hindi, ay, madami akong ano, oh. Kaya nga, humingi ako sa inyo ng ano yung
Ang daya mo. Ah, humingi ka ba kay Kap? Okay lang.
website.
Okay lang yun. Basta bigay lang namin.
Eh, ano yung bintura yung isa din?
Okay lang yan, Mami. Hindi na kami magtatagal dyan. Basta magpalakas ka, ha?
Ay, salamat.
Kainin mo lahat yan. Ubusin mo.
Naalaala niyo ako. <laughs>
Opo, ayan si Ate May kasi pinahiningan ka niya.
Naalaala niyo ako.
Opo. Lola, Lola mo na Ate May, no?
Opo.
Sino ang anak niya? Mama mo? Ay, hindi.
Hindi ang tatay niya.
Tatay mo. Tatay niya, kaya parehas kayo ng apelyido. Okay na, Ate May. Huwag ka na mag-abala. Ang init. Okay ka lang dito. Sobrang init ngayon, oh.
Nakakaano man po kaya lang, nagkato ko ako.
Nagaganto ka.
Kasi hindi ko makakayanan. Una yan. Ay, kasi nabagsak ako uli.
Eto na.
Oo.
Ilang taon ka na, Mami?
Ay,
Ilang taon ka na?
mag 87 na.
87 na. Malakas ka pa nga eh.
Ah.
Basta mag-iingat ka palagi, baka susunod niyan, hindi ka na makaupo talaga.
Hindi, nakalakad naman ako.
Ba't ka nadudulas? Natutumba ka?
Tatlong beses po.
Tatlong beses natumba.
<laughs> Opo, tatlong beses.
Dulas, dulas. Ang lola ko dati nadulas lang. Tapos, yun na yung ano, kaya ingat.
Ay, ako nga eh.
Nabalian ng balakang.
Awa naman ng Diyos po. Kasi nung unang ano niya po, 2021,
Opo.
tapos ano po, dito sa may CR, buti po hindi po tumama yung ulo niya kasi medyo mataas po.
Ayun, buti. At least dito mama ang ulo. Ayan, mami, basta palakas ka ha. Kaya pag may kailangan ka, magsabi ka lang po sa amin.
Ay, maraming, maraming, maraming salamat.
Yung kaya namin bigay.
Maraming salamat sa inyo, ha?
Opo, thank you po.
Sige po.
Ay, maraming salamat din po kay Ma'am Marilu Valencia. Ayan, siya po yung nag-sponsor ng ating fruit basket. Thank you, Ma'am Valencia. Thank you po. Thank you po, Mami. Ate May, bye-bye.